Mga tugang, ah, ah, ano ang plano kan P C I C na mag-expand ang sa operation, magdagdag ang sa coverage, magdakol ang um, mga parauma na maaprobitsar kan pagpasiguro kan sa pananom?
Oh, po nang tamo na no duman sa mga programa. So igwa kaming livestock, tapos pagkalipas naman kung pirang taon igwa na kaming uh, high value commercial crop na by by way of example na lang, ah, tubo, covered mo yan.
Okay, yeah, go. Ano yan? Ano, pag sinabing high value, ano yan? Okay. Mm.
Ah, pineapple plantation sa norte, covered mo yan.
Okay, okay.
Mga gulay, talong, ampalaya.
O, ano nyug mo niyan?
So, ang iyo, ang nyog pig-adalan pa, pero actually igwa na, pero dai ko pa nababasang gayo itong ah, procedure.
Tangyog pati, magiging in demand ang coco water. Mm.
Ah, pero eh, may papaliwanag ko man giraray, ta imbitaran mo man giraray ako.
Yes, yes, yes. Okay. Ay, siyempre, siyempre. Saka, saka di ka malilingaw, pag igwa kang gustong ipaliwanag, hanap-hanapan mo kami.
So, pero may baga.
Ang G N N, Global News Network.
<laughs> Pero may. So, yun na, high value crops. Uh, igwa pa kaming fire insurance. Ah, itong kung baga sa ah, regular insurance company, non-life.
Ay, yes. Ako nainit, nainit ba ng maray, yan mga tubo, nasusulo.
Non-life. Iba man yan. Ang pigsasabi ko itong mga bodega na pigigibong collateral kang cooperative, may, may traktorang pig tatao kan D A, actually tao fifty fifty percent.
Ay, iba man yan. Yes, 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 yes. Yeah, yeah, yeah. Mm. Yes, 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 yes.
Mga rice thresher, pala.
Ah, so ini pa dan kwenta, siguro pati arado sa kami. <laughs> Arado sa surod, ano man.
Ah, dai. <laughs> Pero itong traktor, ah, mga shallow tube well na yung Dracula, meron itong worth million, dai, dai kitang coverage kay ito.
Yeah, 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 yeah. Anong klaseng traktor? Ito Dracula o itong Ah, itong hand tractor dahil. Itong hand tractor dahil. Ah.
Pero thresher, sagkod inihong sheller sa mais, covered iyan duman sa Albay dahil gusto ni Governor Salceda na i-cover uh, dahil pigpapanahon ninda, so pag naraot mananggad or hinabon di kanugon.
Hmm.
So babayadan.
Nagbabayad ang L G U, ang provincial government.
So recipient, so recipient.
Ah, pero dahil man dahil na, na dahil share hali sa provincial government.
Mayo. Ang share na kang L G U duman, ito nang kuyan, ito ng unit mismo.
Ma, payo pa. Payo pa. Okay, okay.
Garo tao sa inda. So, iyan, di halos kumpleto. Ngunyan, sarong aldaw, may nagduman sa opisina, mano, nag, nakiulay duman sa presidente mi, si Attorney Joby Bernabe, na sabi niya, kumpleto na kayo, farmer leader yan, kumpleto na kayo, meron na na akong insurance sa palay ko, yung tanim kong mais, meron, yung gulayan ko, meron, yung warehouse ko sa rice mill ko, covered ng insurance, covered sa inyo, ako ang walang coverage.
Yeah.
Itong para umaso, na ano, naging matabaga sa board of directors, may Eh, mananggad ano.
<laughs> Yeah, yeah.
So, naggibo naman ning ah, igwa kami ngunyan accident insurance saka loan repayment program na kung sain sa accident insurance ang babayadan kang paraoma diyan mano two hundred fifty pesos lang, covered ka for one year.
Ah, paano? Ngunyan, ngunyan lang yan, na-discover.
Oo, ngunyan lang.
Since nineteen eighty-one. Ah, na si Sakra.
Oo, na adi ay habo mi makikompete kaya sa private. Dai kami pwede mag-compete, ta government ba kami.
Yung kung sa Rual, layon-layon na lang ko na. Tapos na.
Iyon na nga niyan.
Ah?
Oh, so oh, di igwang ining accident, iyon na talaga yan.
One, one stop shop. <laughs>
Accident, halimbawa nagadan siya sa by accident, fifty thousand ang coverage kan sa policy.
Related, agriculture related na makagadan. Not necessary.
No, not necessarily.
Natukang halas.
Oh, yan. Tinamaan kidlat.
<laughs> Oh, na, yes, yes.
Nagtatrabaho ka sa uma. Oh, araw ka yan. So, fifty thousand ang coverage mo kaya for one year, two hundred fifty pesos lang ang pigbayadan mo.
Yeah.
So, ini naman loan repayment.
Di para mano, oy mga irma, <laughs> mga tugang oh. Ang ordinaryong paraoma, ha, kumpara yung Diyos makikilatan kay gwa kapal mga kubra, kung insured ka.
Oh, oh, bako lang yan, mano.
Oh.
Bako lang yan. Pag nag-insure ka sa palay and corn, dahil iyan ang apod mi kan traditional crops, diyan kita nabubuhay, iyo yan ang nagpa, pa, kuyang kan ekonomiya ta, nagpapalataw kung paano ta nagsusurvive kita.
Yes, yes.
So, pag nag-insure ka dyan, itong paraoma, basta dahil pa siya sixty-five years old, may life insurance man siyang worth ten thousand na libre. Iyo. So, pag, kaya ang pigsasabi ko sa paraoma, dahil nindo ni pagprobaran, <laughs> ini yung life insurance na ini, ta, ang opisina mi desidido magbayad. So, ten thousand yan. Pag nagadang ka through natural causes or accident, itong pamilya mo, makaka-receive pa ng ten thousand pesos. Aside duman sa insurance kadtong paroy mo.
Alam mo, alam mo ano sabi ni Director Dayaw, kadong meeting kan mga congressman duman sa Legazpi. Dahil nga ni kan resulta kan kalamidad, ano?
Oo.
Saro sa mga hapot, anong ngeta nagbababa ang produksyon ng agrikultura sa Bicol o sa enterong Pilipinas, ano?
Oo. Mm.
Apwera kan sunod-sunod na kalamidad.
Mm.
Ang saro ng problema, siguro kabali pa na incentive kan insurance. Ang mga bagong tubo ngayon, mga aki, pag pinaadal mo na, pag pinasapatosan mo, habo nang malabuyan ang bitis. Pag uh, nag-adal na, habo na nga na mag magbikol, magtagalog, uh, English na.
<laughs> Ay, may nagirumdum.
<laughs> ah, pagkatapos, <laughs> pagka, pagkatapos, ano, habo na mag-uma.
<laughs>
Pero ba na ito, habo na si mga parapasyon, habo na magpasyon, magdutok, ano, habo na.
Abo na. Oo, oo, oo. Dahil napipreserve si kultura.
So, anong nangyari? Pero anong nangyari? Manang naggusto mag-uma, kaya nagbababa ang agricultural productivity ah, dahil kan sa tuyang tendensiya na, ay, abo ko ng aki kong maging arog sa ko para uma.
Yeah.
Pero siguro kung may insentibo, araw na nga ni kaya, may insurance. Ang pag umapalan, pag uh, para yung Diyos may mangyari sa imo, may makukubrahan pa sa imong pamilya, dakulang bagay yan. Nasa mo niyan, dahil gayo na i-spread sa mga tao, lalo sa mga paraoma, ang mga bagay na pigi-enjoy na benefits sin sarong paraoma, kung mag-aprobitsar.
Oo. Iyo, kung mag-avail ka.
Ano? Oo.
Oh, so iyan, arog kayan, di igwa pa kitang
Tawangan, tawangan mo ang mga aki ngunyan, mga hobenes, magbalik magbag-uma. Uh, on the side. Kung di maka full time, on the side.
Hmm. Well, siguro nananagi man sindang aware ta from time to time.
Ah. Saka naghahagan kita, maski milyonaryo ka na, maluto mo kilala. <laughs>
Maluto. <laughs> From time to time may mga estudyante man nung nagduduman sa opisina mi, nag-i-interview kung siguro subject ninda, ano nga ang crop insurance.
Ah, ayun.
So ako ang nagpapaliwanag yan sa inda.
Tama yan.
So at least oo, na nanagi sindang aware.
Tangaring magbalik sila sa pag-uma. Mm. Mag-invest sa pag-uma.
Oo.
Aram mo, igwa kong sarong bisto. Si Attorney Adan, dating konsehal sa Naga, superintendente, abogado.
Mm.
Paka-retire, uto sa uma ko niya. Sagot mo, pero nasa uma. Ah.
Yeah.
Ah.
<laughs> Magayon na exercise, ano mo.
<laughs> Ah.
Ba, sagod, ang isipon ta pati.
Ubi pa pati, eh, oh, eighty-three years old, oh, bagsik pa.
Iyo, ang isipon ta pati, eh, nag-uuma ang sarong parauma.
Mm.
Ako nag-uuma ako. Ah, nag-uuma ka, bako lang para magkaigwa kang income, bako lang magkaigwa kang kakanon, ang pigpapakakan mo ang enterong Pilipinas pag ano, ano, bako lang yan para sa imo dahil nakakadagdag ka duman sa production kang kainterohan.
Totoo yan, totoo yan. Sa kahalion tayo itong mentalidad na ako may parauma lang.
Lang, halion pa yan.
<laughs> Iyo baga, ano, ah, naging, ma, ano, sa Amerika, baga pag sinabing parauma, oh, yes, I'm, and I'm proud to be a farmer.
Uh, we should be proud, ano? I'm a farmer. <laughs> Bukas ang pakpak.
Yeah, yeah.
No? Yeah.
Dahil sa Amerika, no, ang mga parauma duman, dahil igwa naman pigabot mga farm states, ayun, nagbubuhay ng mga politiko.
Mm.
<laughs> ah, because of the production na kini-create ninda, ah, na, na napapakakan ang komunidad o ang enterong populasyon.
Iyo, iyo. Oo, oo. Oo. So dapat digdi sato, uh, iyan bako na yung sarong uh, libangan or what. Negosyo dahil nag-invest ka. So itong investment mong ito dapat tawanan mo maning protection tanganing dai masayang.
Abela, saan na ka mo nakapag-distribute ng mga, ito bang, itong nagkabarahaan, nagkaba, yung mga kwarta o pambayad ka sa indang insurance.
Ah, mga cheque. Oo. Oo. Ay, kadakol naman oh.
Ah, sige daw.
Alin na bula, nag-distribute na kami duman. Actually, may uh, tinabangan pa kami ni Mayor sa Bato. Yaon man si oo.
Mayor Decena, Mayor Jeanette Fernandez.
Sa, si Vice Mayor ang yaon. Si Mayor kadto na sa Manila gayon.
Okay. Abroad. Oo.
Oh. Si Vice Mayor sagod si Municipal Agricultural Officer iyan nagtabang sa mo, tinipon duman si mga parauma sa uh, munisipyo duman sa uh, ito Sangguniang building, nag-distribute kami.
Munisipyo. Yes. Mm.
So Baao, iyo man, uh, halos gabos na, no?
Halos gabos. Calabanga, Milaor, nag-distribute kami duman.
Yes.
Minalabac.
Nakalabangga si Manong Hill, Bordado.
Oh, sa Calabanga, si, oh, si Manong Hil.
<laughs> Iyo ba? Na, Naga, kumusta?
Ay, Naga, yun naman mano.
Na, Naga mo dyan, ang pag-aaram ko si Mayor uh, Bunggat, si John Bunggat, garo pig uh, kami na rin niya ang agricultural productivity dyan sa Haralangkaw na barangay.
Yes, arog ka ni Mano. Mm-mm.
Ini bigapon na kata, kaya mga pasakat sa isarog.
Oo, oo, oo. Mm, bako lang mano, igwa sinda dyan through ano si Mister Mendoza, siya ang acting agricultural, si Frank.
Ay, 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 ay. Si Frank, si Frank, siya nag city agriculturist.
Ma- may budget talaga sindang pig-set up mano para ipasubli sa parauma.
Pag tanong.
Kan oh, igwang paroy, igwang mais, igwang kaning high value crops.
Okay?
So, ngunyan ang saro sa mga requirements ninda mga tugang, i-cover ning insurance.
Oo.
Kaya itong budget nindang ito para sa pagpasubli sa parauma, sagod itong pambayad ng premium. Actually, dai man ito nadideplete. Kapag na-damage, baba- mabayad kami sa munisipyo na, sa treasurer.
Babayaran sinda. Ah, pira, pira kayo mabalik sa city or sa L G U, pira ang mawawalat na pan bakal gira pan paragastos giraray.
Mayo na, mayo na actually mawawala sa parauma.
Pero mapautang giraray sa kan city.
Yeah.
Magarantiya.
Yes. Oh, so, kung argan ang pigpaparaisip ko ani, nako, kung ma-replicate ini sa ibang munisipyo, trangkilo ang parauma, bagyuhon man, so okay lang.
Yes. Yes, yes, yes. Yung nga na yan. Hmm.
Ta- oo.
Yan ang pigsasabi ni Director Dayaw eh. Na ang mga L G Us, ano, uh, bako lang, bako lang city, city government, kundi mga parabanuan.
Oo, yan.
Ako ni man sindang pondo iset aside, tangarig pantao duman sa, sa insurance sa mga parauma.
Oo. Ah, actually, mano ang kanaman, ang kanaman through Mayor Requejo, pig kaulay naman ako na, oh, paano nga ipaliwanag mo sa maestro ko yan si mm.
Yeah, yeah, yeah.
Ay, paliwanag mo daw nga sa ko kung paano. Mm. So, pinaliwanag ko. So, araw gani, ma-set up sinda ning amount para sa one hundred hectares. So, pipilion man si mga paraumang, bakong masusupgon, bakong malingawon.
Mm. Magbayad.
Oo. So, pag napili na ninda to, so, papautangon yung pambayad sa premium lang.
<laughs>
So, pagkabayad ng premium, di covered na sa mo, may insurance kung tamaan ng kalamidad, so mabayad kami sa munisipyo. So, pagsunod na cropping, igwang kukuanon duman itong paraumang binayadan mi. Igwa siyang kukuanon sa munisipyo, yung kapital para makatanom otro. So, siguro pinirmahan na kan sanggunian.
Dakulang bagay ang executive, ah, ang municipal or city executive, dahil na-emanate ang budget sa opisina ng alkalde.
Ay, dakulaon po, opo.
So, doon pa lang, ma-set aside niya na para sa insurance premium.
Oo. So, po na niya sa one hundred hectares. So, ultimately, pag dahil naman pati yan ma-deplete man, unless na makakuha ka ning dahil ko sinasabing gabos.
Madagdagan na lang, madagdagan na lang dahil ma...
Madag, mangyayari lang yan kung mayong claim.
Yeah.
nin damage, di nakaani tapos malingawon or masusupgon.
What do you mean? Ah, yes, yeah. Ay, di, sisingilon ba? Dapat ibugtak yan sa bulletin board or ipa-announce sa G N N na si Pulano din nagbabayad.
Dapat, dapat, yes.
<laughs> Iyo baga, na pag nag-utang ka, araw mo ang pag-utang na nagbabayad, that is tantamount to theft.
Uh, yeah.
<laughs> Iyo baga, gano'n ka mo na nag-ikit, ginastos mo, ha? Tapos ayaw bigbayaran.
Sa saka pig-deprive mo man si kapwa mong gusto man, mao tanap napundo na si programa.
Yun na nga niya. Yun na nga niya. Hmm.
Oo, so arog man lang yan kasimple ang manungod sa L G U, kaipuhan lang talaga ang approval kang mayor or kang ano, oo, sanggunian, ma-set up ning arog kaning amount
Sanggunian? Mga pirang percent, pag una mo daw.
para eh
Ideal.
ada eh kung dai kung arog na lang eh, kung gurano
Pag po niyan, pag, ah, sabi mo, madagdag na madagdag, madagdag na, di may inaan. Di ba po?
less than one hundred thousand mano for one hundred hectares.
Mo na, sa sarong, sa sarong, kuyan, munisipyo.
Munisipyo, sarong cropping.
Para yung gayon sa Milor Saradit, uh, siguro sa gatos mil, pero ko ng uh, tamang-tama yan. Pwede na.
Tama yan.
Hmm.
Total na yan maina, dahil mabawa.
Mapong kita sa sadit, mapong kita sa sadit.
Oh, fifty, fifty pwede man.
Pero pag uh, porsigido ang kampanya sa kampaliwanag sa Parauma, ha?
Yan ang kaipuhan nila.
Tapos nahiling na nagbubunga sa endang ang sa indong esperso, sa indong programa, naturalmente malakop yan.
Mm.
Ha?
Saka ang saro pang pigpapangako ko pati sa mga mayor na ma-set up ka, di nakapili na ning uh, itong mga paraumang papasublion.
Hmm.
Tiponon mo na bago releasan, ta ipapaliwanag ko kung ano ang crop insurance, ano ang responsibilidad kang paraumang nakasiguro, ano man ang aasahan ninda sa mo.
Iyo talaga yan, ihapot ko sa imo. Ihapot ko na yan sa imo, aro at yan, dahil paano man maintindihan kan L G U, ang parauma kung dahil makaman naglilibot.
Yun.
Siyempre, is an schedule mo kang paglibot man, no? Tayo ko-cover ta ka. Aro at yan, madagos kami sa programang Ini an Totoo.